Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga magulang at mag-aaral na nahihirapang tustusan ang kanilang pag-aaral. Gustong makapag-aral ngunit hindi kaya ang budget? Good news dahil ang videong ito ay para po sa inyo. Malaking tulong ito sa inyong mga anak na nais makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Inquirer Net. Inilunsad ng Local Government Unit ng Pasig City ang Private Education for the Advancement of Grassroots through Academic Scholarship Assistance o ang Pag-asa Scholarship Program nitong Miyerkules. Sa ilalim ng programa, ang mga kwalipikadong mag-aaral ay ang mga naninirahan sa Pasig City na papasok sa kanilang unang taon ng tertiary education sa mga priority program sa mga kalahok ng paaralan ng Pasig City. Sila ay tatanggap ng hindi hihigit sa thirty-five thousand pesos kada semester na may kasamang kondisyon para mapanatili ang kanilang scholarship. Accountancy, Business Administration, Entrepreneurship, Management Marketing, Finance, Education, English Journalism, Communication, Hospitality Management, Tourism, Information Technology, or Computer Science, Nursing, Political Science, and Psychology. Samantala, ang mga mag-aaral ay dapat magkaroon ng mga sumusunod na kinakailangan upang maging karapat-dapat sa Pag-asa Scholarship. Una, kailangan ikaw ay isang mamamayang Pilipino, naninirahan sa Pasig nang hindi bababa sa dalawang taon bago ang deadline ng pagsusumite ng mga kinakailangan. Kasama sa listahanan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o buwanang kita ng sambahayan ay hindi dapat lumampas sa thirty thousand pesos. Naka-enroll bilang first-year student sa isang priority program sa isang Commission on Higher Education Accredited Private Higher Education Institution o Technical Education and Skills Development Authority Accredited Private Technical Vocational Institution na matatagpuan sa Pasig City sa kondisyon na mayroong umiiral na Memorandum of Agreement sa pagitan ng pamahalaang lungsod ng Pasig at ang H E I o T V I. Panglima, may good moral at walang anumang mapanirang record. Panghuli, hindi scholar ng anumang programa sa scholarship o grant sa pag-aaral. Sa launch program ng scholarship, sinabi ni Pasig City Mayor Vico Sotto na habang ang mga programa ay magsisimula sa ilang daang benepisyaryo, ang mga plano ay gagawin upang ma-accommodate ang mga maraming residente ng Pasig City na gustong magpatuloy ng tertiary education. Ayon sa kanya, sisimulan natin siguro sa ilang daang scholars, pero ang goal talaga dito ay para sa lahat ng Pasigueño na gustong mag-tertiary, na gustong makatapos ng tertiary studies, na gustong mag-college, at kaya ito ang tamang pathway para sa kanila. Dapat lahat mabigyan ng pagkakataon sa pamamagitan ng Pag-asa Scholarship Program.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!